Dito naman tayo sa studio, mamimigay ng Ampaw Blessing. Maglaro na tayo ng Hale, Hale,
Hale, hale, hoy! Dalawang rounds po ang game po natin today. Kelvin, ikaw ang lalaban para sa pink team, and Michael, ikaw naman ang lalaban para sa ating green team.
Yes!
Para sa round one, meron tayong bagong game. Ito po, ang tawag dito ay Hoops, Hoop, Hooray!
Ah? Hooray!
Ay!
Ganito po ang mechanics gamit ang mga hoops at stick.
Parang alam ko yun ah.
Kailangan niyong makarating sa finish line ng hindi tumatapak sa labas ng hoops.
Hindi pwede.
Oy!
Players, pumuwesto na
Let's
Okay, pumesto na
kayo!
go!
kayo.
Okay, pumwesto na.
Kelvin!
Parang familiar sa akin yung Hoops Hoops Hooray na yan ah.
Oo. Sino kaya mananalo, ang pink team or ang green team?
Magingay! Players, are you ready? Dahil players, meron kayong one minute and thirty seconds. Tiktoclock, happy time na!
Happy time na! Oh.
Dali.
Kailangan, oy!
Michael?
Okay, Michael, come on.
Oy, balik, balik!
Oho.
Oy!
Paano yun? Paano yun?
Hindi pwedeng tumapak sa ano, hindi sa hoop, di ba?
Oy! Si Michael.
Oh, nauna si Michael. Medyo mabagal tong dancer natin, ha?
Sangre!
Akala ko ba dan? Akala
Sangre, bilisan
Oh!
ko ba dancer ka?
mo, Sangre.
Oho, magaling, magaling yung ano, mag...
Adamus! Adamus esta secto!
Si Michael, akala mo nag-i-split ah.
Si Michael parang nasa Olympics eh, oh.
Eto na, ilasta lang, huli na lang.
Oh.
Oy!
Pagdasal mo na ano, madapa.
Oy! Oy!
Okay! Ang winner natin sa round one ay ang Team Green!
Oy! Green! Ano kayang team ang mag-uwi ng Ampaw Blessings? Round two na ng labanan. Kelvin at Michael sa pagbabalik ng TikTok.